Hello, hello, good day sa inyo mga sis. Maaga ako umuwi, nag-undertime ako. Wala kasing order. Sayang naman, undertime na lang tayo kaysa naman nakatunganga lang tayo dun ako. May kasama tayo mga sis, hindi ako nag-iisa. Pag pumunta kayo dito mga sis, ang dami niyong pagpipiliang kainan. Sa kabilang side meron din. Ayan, puro mga Chinese tsaka Filipino food. Merong inasal. Tapos sa dulo, ayun yung Jollibee. Kita nyo ba? Jollibee. Maraming ano dito. Food station. Kayo na lang magsasawang mamili. Ayan o, may buy one take one din silang ulam. Shabu-shabu. Di ba mga Chinese and Filipino food? So tayo ngayon magta-try tayo ng Arabic food. Ah, buy one take one na yun, magkaiba. O sige, magkaiba na lang. Try natin dito sa Taco Everyday. Nasa 999 Mall Food Court tayo. Hello! Ang order nila buy one take one na oh. Di ba? 118 lang. Ang laki pa ng taco. Hindi na ako magra-rice. Yan na lang yung kakainin natin. Nag-rice na ako kanina. May kasama tayo ngayon. Sila lalakarin yun. Nainis ako. Parang bata. Tingnan niyo lang yung order niya. Dito kami. Sa may taco. Oo. May bisita tayo. Half day lang kasi sila ngayon. Kaya nag half day na din ako. Nag-undertime na lang ako. Dapat kanina pa kaming 1. Nag-order kami ng pagkain. Ayan, tatry niya yung beef biryani. Tapos meron silang samosa. Ito na lang sa akin, tacos. Beef tsaka chicken. Try lang namin kung masarap. Tingnan mo naman yung ano niya. Parang walang beef naman ako nakikita dyan, right? With egg na siya. Tikman na natin tong tacos nila. Mura lang siya. Buy one take one na kasi ito mga sis. Meron na siyang beef tsaka chicken. Mag-gloves lang tayo. Kasi walang kutsara. Wait lang. Tikman natin kung masarap. Dapat pala pinahati natin ito, Ray. Tikman mo to, Ray. Ang daming laman, oh. Diba? Ang sarap. May keso.
Tikman natin yung samosa. Sibuyas. Pwede na. Try natin yung biryani nila. Kung masarap. Masarap yung tacos, no? Mm? Masarap. Masarap siya mga sis with egg. 117 di na kayo lugi. Ang daming kanin. Masarap tong biryani. Try nyo.
Ano gusto mo?
Kahit ano. First time ko tong biryani. Masarap siya. Tapos yung tacos nila, masarap din, ang daming laman with cheese, pipino, crust din yung wrapper niya. Marami din siyang meat na laman. Punta kayo dito sa 999 Mall Food Court. Ang dami niyong choices na pagkain dito. Nagugutom na kami na Lola Hari niya. I'm sure si Lola Hari niyo gutom na. Tapusin lang namin tong pagkain namin.